Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa iyo, Coach, at sa ating mga kakwentuhan. Bago tayo magsimula, pakibigyan mo muna kami ng recap sa nakaraan nating episode tungkol sa The Power of Perspective.
Magandang araw din sa iyo at sa ating mga kakwentuhan. Ito ang mabilis na recap ng nakaraang episode natin tungkol sa The Power of Perspective. Pinag-usapan natin kung gaano kahalaga ang pananaw or perspective sa buhay. Sabi nga natin, hindi laging pwedeng kontrolin ang mga sitwasyon, pero lagi nating pwedeng piliin kung paano tayo tutugon. Kung nakikita natin ang problema bilang hadlang, madalas tayong natatali sa stress at takot. Pero kapag tiningnan natin ito bilang pagkakataon para matuto o lumakas, nagbabago ang buong laro. Nagbigay rin tayo ng ilang halimbawa kung paano ang simpleng pag-shift ng perspective ay nakapagpapagaan ng mabigat na sitwasyon. In short, perspective shapes reality. At kapag natutunan nating palitan ang lente ng ating pagtingin, mas nagiging malinaw ang direksyon at mas nagiging magaan ang ating paglalakbay.
Maraming salamat, Coach. Ngayon naman, simulan na nating pagkwentuhan o pag-usapan ang topic natin ngayong episode na ito na tungkol sa The Power of Forgiveness. Ano ang masasabi mo, Coach, tungkol sa The Power of Forgiveness? Take it away, Coach.
Magandang araw sa inyo, mga kakwentuhan. Ako si Coach, at nandito na naman tayo sa isang makabuluhang usapan. Noong nakaraang episode, pinag-usapan natin ang power of perspective, kung paano nakakaapekto ang pananaw sa ating buhay. At ngayon naman, lilipat tayo sa isang napakahalagang paksa, the power of forgiveness. Alam ko, hindi madali ang magpatawad. Minsan, mas madali pang kumapit sa galit kaysa pakawalan ito. Pero sa episode na ito, sisilipin natin kung bakit napakalakas ng kapangyarihan ng forgiveness. Magbabahagi ako ng isang real-life example at syempre, bibigyan ko rin kayo ng mga tips para mas ma-apply ito sa inyong sariling buhay. Kapag pinag-uusapan ang forgiveness, marami ang nag-iisip na parang regalo ito para sa taong nagkamali. Pero ang totoo, higit itong regalo para sa sarili nating puso. Kung may nakaalitan ka, at patuloy mong dinadala ang bigat ng galit at sama ng loob, para kang nagdadala ng mabigat na backpack araw-araw.
Nakakapagod, nakaka-drain ng energy, at nakakasira pa ng kapayapaan ng isip. Ang pagpapatawad ay parang pagbubukas ng backpack at pag-alis ng lahat ng mabibigat na bato sa loob nito. Ang gaan ng pakiramdam kapag natutunan mong magpatawad. Pero syempre, hindi ibig sabihin na nakalimutan mo na ang nangyari o okay na ang ginawa ng iba. Ang forgiveness ay hindi tungkol sa pagbura ng nakaraan, kundi tungkol sa pagpapalaya ng sarili mula sa pagkakakulong sa galit. Alam nyo, minsan simple lang ang sitwasyon pero ang hirap patawarin. Naalala ko yung isang beses na kumain ako sa karinderya. Excited na excited ako kasi gutom na gutom na ako. Umorder ako ng paborito kong ulam. Tapos pagdating sa mesa, aba, kulang ang isang piraso ng fried chicken. Ang bigat sa dibdib nun kasi parang iyon na lang ang source of happiness ko sa araw na yon. Pero syempre, hindi ko na pinatagal ang inis. Pinatawad ko na lang si ate sa karinderya. Kasi baka mamaya, ako pa ang mawala ng ulam kapag nagreklamo ako. Maliit na bagay lang yon. Pero reminder na rin na kung marunong tayong magpatawad sa maliliit na bagay, mas nagiging handa tayo na magpatawad sa malalaking bagay. Ngayon, balikan natin ang mas mabigat na kwento. Isa sa pinakamakapangyarihang story tungkol sa forgiveness ay galing kay Immaculée Ilibagiza, isang survivor ng Rwandan genocide noong 1994. Sa loob ng 91 days, nagtago siya sa isang maliit na banyo na kasing laki lang ng closet, kasama ang pitong ibang babae. Habang nasa loob sila, pinapatay sa labas ang kanilang mga pamilya at komunidad. Sa bandang huli, halos lahat ng pamilya ni Immaculée ay pinaslang. Natural lang na punuin siya ng matinding galit at paghihigante. Pero alam mo kung ano ang ginawa niya? Sa halip na hayaang lamunin siya ng poot, pinili niyang magpatawad. At nung hinarap niya mismo ang isa sa mga taong responsable sa pagpatay ng pamilya niya, sinabi niya, "I forgive you." Hindi dahil madali ito, kundi dahil alam niyang kung hindi siya magpapatawad, siya rin ang magiging bihag ng sakit at galit. Sa halip, ginamit niya ang buhay niya para maging mensahero ng kapatawaran at kapayapaan. Ngayon, gusto kong iwan sa inyo ang ilang practical na tips kung paano natin masisimulan ang journey ng forgiveness. 1. Aminin ang sakit. Hindi mo pwedeng ipasa o bitawan ang bigat kung hindi mo muna aaminin na may dala ka. Harapin ang emosyon. 2. Unawain na proseso ito.
Hindi instant ang forgiveness. Pwede kang magsimula ngayon, pero baka araw-araw mong kailangang i-remind ang sarili mo hanggang tuluyang gumaan ang loob mo. 3. Timbangin ang epekto. Tanungin ang sarili, sino ba ang mas nasasaktan kapag kumakapit ako sa galit? Ako ba o yung taong nakaalitan ko? 4. Isama ang pananampalataya. Para sa maraming tao, ang panalangin o paglapit sa Diyos ang nagbibigay ng lakas para makalaya sa bigat ng sama ng loob. 5. Magsimula sa maliliit na bagay. Kung hindi mo pa kayang patawarin ang malalaking kasalanan, magsimula ka sa mga simpleng alitan, mga misunderstanding, maliliit na tampuhan. Practice makes progress. At tandaan, forgiveness is not a sign of weakness. It is in fact a sign of strength. Dahil kapag pinili mong magpatawad, pinapakita mong mas mahalaga sa'yo ang kapayapaan kaysa paghihiganti. Kaya mga kakwentuhan, kung may taong hanggang ngayon ay nagpapabigat ng puso ninyo, baka ito na ang tamang oras para simulan ang proseso ng pagpapatawad. Hindi dahil deserve nila, kundi dahil deserve mo ang kapayapaan. This is the power of forgiveness. Kapangyarihang hindi lang nagpapalaya sa iba, kundi higit sa lahat, nagpapalaya sa iyo. Bago tayo magtapos, narito ang isang maikling panalangin. Panginoon, salamat po sa paalala na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa puso na marunong magpatawad. Tulungan mo kaming bitawan ang galit at sama ng loob na matagal na naming dinadala. Bigyan mo kami ng lakas na magsimula sa maliit at tapang na pumili ng kapayapaan kaysa poot. Sa pagpapatawad, naway makita namin ang kagaanan ng loob at kagandahan ng buhay. Amen.
Doon sa kwento ni Immaculée Ilibagiza, talagang kahanga-hanga ang ginawa niyang pagpapatawad. Mahirap gawin iyon, pero doon sa kwento mo na isang tao na kumain sa karinderya, pero kulang ang ulam, kulang ng isang pirasong manok, hindi ba dapat nag-complain siya para sabihin na kulang? Basta na lang ba hahayaan iyon?
Magandang punto yan, Edwin. Tama ka. Kung kulang talaga ang ulam, may karapatan tayong magreklamo o magtanong. Hindi ibig sabihin ng forgiveness na tatahimik na lang tayo at hahayaan ang mali. Ang mahalaga, paano tayo magre-react? Kung sa karinderya, halimbawa, pwede mo pa ring sabihin kay ate, "Uy, parang kulang yata yung order ko. Baka pwede po dagdagan." Pero sa maayos at magaan na tono. Ang punto ng kwento ko kanina ay hindi yung huwag magreklamo, kundi yung huwag hayaang lumaki sa puso ang inis o galit sa maliliit na bagay. Kasi kung hindi mo bibitawan, baka buong araw mong dalhin ang iritasyon dahil lang sa isang pirasong manok. So, forgiveness doesn't cancel accountability. Pwede kang magpahayag ng hinaing, pero may respeto. Pwede mong ipaglaban ang tama, pero hindi kailangang may kasamang galit.
Sa mas malalaking bagay, ganun din. Hindi ibig sabihin ng pagpapatawad na wala ng pananagutan ang taong nagkamali. Ang ibig sabihin lang ay hindi ka na pahahawakan ng galit habang humaharap sa sitwasyon.
Gets ko na, Coach. Salamat sa paglilinaw. Ngayon naman, bigyan mo kami ng teaser tungkol sa susunod nating topic na The Power of Focus para sa next episode natin.
Nice! Happy ako na malinaw na ngayon. Sige. Heto ang teaser para sa next episode mo. The Power of Focus. Mga kakwentuhan, kung sa araw na ito ay pinag-usapan natin ang power of forgiveness at kung paano nito napapalaya ang ating puso mula sa bigat ng sama ng loob, sa susunod naman nating episode, isang panibagong lakas ang sisilipin natin. The Power of Focus. Alam niyo ba na kung saan mo inilalagay ang iyong atensyon, doon rin papunta ang iyong enerhiya at resulta? Sa dami ng ingay, distractions, at sabay-sabay na gawain ngayon, paano nga ba natin maitutok ang ating oras at lakas sa mga bagay na tunay na mahalaga? Pag-uusapan natin kung bakit ang focus ay parang flashlight na nagbubukas ng landas sa gitna ng dilim, at magbabahagi ako ng ilang kwento at tips kung paano natin pwedeng i-train ang ating isip para manatiling nakatuon sa goals natin. So, abangan namin niyo yan, mga kakwentuhan, dahil baka ang susi sa susunod mong tagumpay ay simpleng salita lang. Focus.
O sige, Coach, hanggang dito na lang uli ang usapan natin. Looking forward sa next episode natin. Maraming salamat muli sa pagbahagi mo ng iyong mga kaalaman. Hanggang sa muli.
Salamat din, Edwin. At syempre sa lahat ng nakikinig. Tandaan ninyo, minsan isang simpleng kwento lang ang pwedeng magbukas ng bagong pananaw at maging simula ng malaking pagbabago sa buhay ninyo. Kaya huwag niyo palalampasin ang susunod na episode, promise worth it ang paghihintay. Ingat kayo, mga kakwentuhan, at Edwin, kita-kits tayo sa next kwento.
O ayan mga kakwentuhan, narinig nyo ang susunod nating episode. Exciting, di ba? Kaya kita-kita tayo sa susunod na episode. Maraming salamat mga kakwentuhan sa pagsama ninyo sa isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast. Sana ay may napulot kayong aral o inspirasyon na makakatulong sa inyo sa araw-araw. Ako si Edwin, at tandaan, kwento mo, kwento ko, kwento nating lahat. Hindi lang basta usapan, kundi buhay na aral. Hanggang sa muli, mga kakwentuhan. Ingat kayo palagi at huwag kalimutang magbahagi ng mabuting kwento sa iba. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, please like, share, and subscribe. Bye for now.